Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Aksyon protesta sa mga traditional jeepney drivers kag operators ang nagresulta sa sinakitanay, pagbuslot sang goma kag pagkaguba sang side mirror sang isa man ka traditional jeepney. Sang ulihi, nadala sa istorya sa magtimbang nga bahin nga palarehos man lang ang kausa. May report si Romeo Subaldo.
Ang driver mo?
Si C J, pati ang mga alisa
Oo, damo kami ebidensya kami eh.
Dapat dito kamo sa Mansilingan kay si Rudy ato to, nga ari di kamo yaw.
Di, dili kami ganyan ka plastar.
Di ko ni plastaron ang pagkatay.
Nagsinabtanay ang mga lider kag miyembro sa duha ka mga grupo sang traditional jeepney drivers kag operators sa Araneta Street sa Bacolod City, malapit sa Old Airport kaina sang udto. Nag-untat biyahe ang mga katapo sang Bakod Manibela bilang pag-upod sa isa ka nasyonal nga aksyon protesta, kag nakalabay naman ang Punta Taytay nga jeep nga ginadala ni C J Jalandoni nga katapo naman sang Kinetco nga grupo. Ginhaylo siya sa mga drivers nga mag-upod man sa untat biyahe, pero nag-initay sila.
Ah, ini siya sa grupo ni Ma'am Lilian Sembrano, so upod sa grupo namon. Oo. So pagpundo dire, gin istoryahan nila nga hindi anay magbiyahe kay ari pa kami di, kay insulto man sa amon nga ari kami dire. Tapos dire ka mabiyahe, ma-, maagi ka di, dito ka lang agi, likaw ka lang. So amo nang suno sa aton nga mga amigo man, kiti mga grupo tama na ang ara sa piyak mo.
Suno sa mga nag-untat biyahe nga katapo sang Bakod Manibela, nangliab ang natungdan nga driver. Gani nag-init ang ulo sa iban nga drivers, kag ginwasak ang iya nga side mirror, ginbuka ang headlight, kag ginbuslutan ang goma sang iya nga jeep. Ang driver nakastiguhan pa kag nagpa-ospital.
Galing kay Namir siya sa kag ginliab pa ang aton nga membro da nga ano ti nakita man sang iban <clears throat> nga do hindi man mayo nga tigulang na ang aton nga mayo man lang nga paagi kag tigulang na atong naghambal siya, ti nakita gid ang pagliab sa iya. Even ang pulis nakakita sa pagliab. So sa pagliab sa iya, way na makontrol kag di nakita na naton ang aton nga mga membro nagdalalagan didto na kag na ginaano sa nga kaisog ya sa imo kag amo sina.
May mga pulis nga nagbantay sa lugar para malikawan ang pag-init pagid sang sitwasyon. Dugay-dugay, nag-abot ang iban nga opisyal sang Kinetco kag didto pagid nag-init ang pagsinabtanay. Mismo ang pamuno na sang Bakod kag Kinetco ang nag-atubangay kag nagplastar sang ila tagsa ka mga side.
Mon, garali kami under protest sa uh, padayon ng kalsada, pero under protest kami. Kay nagahulat kami.
Wala ko ya labot da o kung kay sino man kamo nagalin nga politiko, kay wala kami ya politiko di purely kausa ka driver kag operators lang yang aton di.
Sang ulihi, nag-intindihan na gid man sila. Ginkasugtan nga wala sang initay nga matabo.
Wala tayo kontranay.
Are, oh.
Sayang aton.
Are.
Nakakausa.
Oh.
Pero hindi tayo magkontranay.
Sa ila na baba nagalin, nga hindi ta kontranay ha. Sugod subong ya, tanan kamo, wala may mapos, makontra sa piyak, klaro?
Kag wala naman sang gub-anay sa social media, kay palarehos lang man ang ilang nga kausa nga makapadayon nga makabiyahe sa dalanon ang mga traditional jeepney. Tubtob buwas ang untat biyahe sang Bakod Manibela.